Ito na, inumin na natin. Hello mga ka-Ate G! Kahapon nga nagluto tayo, ay nagsaing pala tayo kahapon sa bubong. At ngayon nga legit nga yung pagsasaing natin. At ngayon naman, parang gusto kong magkape. Kaya naman, magpapainit tayo ng tubig sa sikat ng araw. Let's see kung legit din. At lagpas na nga ng isang oras, tara, kunin na natin. Ito na, inumin na natin. Ay, ang galing, di ba? O ayan mga ka-Ate G, legit nga. Nainit nga. Nakakapagkape nga tayo sa sikat ng araw. Kaya ano pang ginagawa niyo? Magpainit na kayo ng tubig para tipid sa gasol. Anyway, see you on my next video.